Mga kababayan, marami po nagtatanong, ano ba talaga ang rason kung bakit nandito kami? Kung bakit nandito ako? Simple lamang po ang aming sagot diyan. We believe, naniniwala kami, na sa aming kapasidad bilang governor, vice governor, mayor o ano paman, kami po nandito hindi upang maging hari-hari, kundi maging public servant sa ating mga kababayan. Kami po ay nandito hindi para maging boss, kundi number one, mag-serve na nag-iisang Panginoon. Nang ibig sabihin, gagawin natin ang lahat ng ating magagawa alinsunod sa kagustuhan ng isang Panginoon na makatulong sa kapwa. Ang pagtutulong sa kapwa ay serbisyo sa nag-iisang Panginoon. Pangalawa, nandito kami bilang ama o ina ng ating mga kababayan. Ibig sabihin, ang aming iniisip ay mga programa na punong-puno ng pagmamahal. Hindi pwede yung for compliance lang. Hindi pwede pang report-report lang. Kundi ang ating mga programa ay nakabase po sa ating pagmamahal at pagmamalasakit sa ating mga kababayan. Kaya sa financial assistance na ibibigay natin sa araw na ito, wala po kaming hinihinging kapalit. Wala po kaming hinihinging bayad. Ang inyong matatanggap na 10,000 pesos sa inyo yan, 100%. Yan po ang patakaran natin. Katulad na lamang yan sa proyekto ng mga gusali na pinapatayo natin sa iba't ibang lugar sa Sultan Kudarat. Mga pagsesemento ng daan o di kaya pagtatayo ng mga covered court, barangay gymnasium, barangay hall. Ang aking utos sa aking mga engineer, ang ibigay ay 100%. Kaya sana po sa suporta, tulong, tiwala at pagmamahal ng Kalamansig ay masigurado natin na uunlad pa ang ating bayan. Alam ko po na itong 10,000 pesos na inyong matatanggap, alam ko po na marami pa kayo gagastusin. Kaya marami pa tayong pinag-iisipan mga proyekto kung saan makakapagtayo tayo ng sustainable program. Ang pagtutulong natin sa ating mga coffee farmers, ang pagtutulong natin sa mga fisherman at mga farmers, yan po ay ang ating gagawin sa mga susunod. Nang sa ganon, magkaroon ng tunay na economic empowerment dito sa Sultan Kudarat. Kaya mga kababayan ko, nais ko po magpasalamat sa inyong suporta, tiwala at pagmamahal. Maraming salamat po sa inyong pagsusuporta sa PTM Kapamilya. Alam ko po na pag ganito po kainit ang inyong pagmamahal, Na kung ganito po katatag ang inyong pagsusuporta, talagang mapagmalaki natin na dito sa Kalamansig at Sultan Kudarat, solid PTM kapamilya. Maraming maraming salamat po. Isang magandang umaga sa ating lahat. Mabuhay ang Kalamansig at mabuhay ang Sultan Kudarat.